So ayan, bali nga pala pagkatapos ko may transfer na ay lalagyan ko na ng fertilizer. Ayan. Bawat isa nito ay lalagyan ko. Konti lang muna. Ayan. Para paglaki niya, automatic na yan. Matic na yan. Tapos, ito naman, kabila. So ayan guys, bali lagyan ko na lahat. Ayan, tapos na. So pagkatapos ko niyan lagyan ng fertilizer, anuhin ko muna siya, diligan ng konti. Yan. So kukuha muna ako ng tubig. Ayan guys, so yun, kukuha muna ako. So ayan guys, bali so ito na nga pala guys yung tubig na ididilig ko dyan. Ayan. So konti lang, mabasa lang yung lupa para mabasa yung fertilizer. Ayan.
So ayan, bali tapos na. Nalagyan ko na lahat ang tubig. Ayan. So ang purpose niyan para kasi yung lupa ay hindi siya masyado hindi siya basa. So kailangan ko na siyang diligan ng konti, konti lang. Ayan. Para yung fertilizer ay magtunaw na. Ayan. So yun lang guys. So update ko na lang kayo kapag lumaki na to. So everyday ko yan didiligan. So ang pagmadilig ako, dito na ako kukuha ng tubig. Ayan, malapit lang sa may fish pond. Ayan. So di na ako mahirapan kasi kung doon sa dulo medyo malayo-layo yun eh. Dito na lang, mas malapit. So yun lang guys.
Thank you guys sa inyong panood. Hanggang sa muli.